Happy Fiesta nga po pala sa aming bayan ng Rosario, lalawigan ng Batangas. Naranasan nyo na bang bilhan at hindi bilhan at sasabihin ng iyong tatay, "Wag na, wag na nak, mamamatay laang yan at hindi lang di makakain ng maayos." Pero at iyon namang iniyakan. So ayan, mapapansin mo tuwing piyesta, hindi mawawala ang mga ganitong binebenta, kagaya na lang ng itik at sisiw na iba't ibang kulay. At meron din mga isda, lobo, na talaga namang tuwing piyesta ay bidang-bida sa mga bata. At yan, kung mapapansin nyo, ang isang itik o sisiw at kasama ng kulungan ay 50 pesos. So yan, makikita nyo naman na napakaganda at mga buhay pa ang mga sisiw. At may mga isda, at kagaya nito may mga palarong color game, bunutan, makikita nyo, at madaming mga laruan.